Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Michael Paredes. Galing ako sa bayan ng Santa Rosa. Doon sa bayan ko, may isang <laughs> nakakaaliw na kwento. Gusto niyo bang malaman kung ano ang kwento kong ito? Kung ganon, tara na! Samahan niyo ako! Ang kwento kong ito ay nagsimula sa bahay ni Kaugong at ni Kamaldang. Isang araw, umuwi si Kaugong. Kumain kasabay si Kamaldang at nagsabing, "Ayoko na maghugas ng pinggan." Ha? Nagulat si Kamaldang!
Ay, napakatamad mong lalaki ka! Ang ayaw mo na maghugas ng pinggan?
Kumuha ng walis at hinabol si Kaugong! Takbo dito, takbo doon, takbo dyan! Hanggang sa nagtago si Kaugong sa ilalim ng lamesa. Maldang, tama na! Tama na, Maldang! Alam ko na! Magkasundo na lang tayo! Kung sino ang unang magsasalita kapag sinabi ko ang salitang umpisa, ay siya nang palaging maghuhugas ng pinggan. At yun nga. Isa, dalawa, umpisa! Hindi nagsalita ang dalawa. Ngunit may dumating na kapitbahay. Dang! Kaugong! Yan ba kayo? Ah? Papasok na nga lang. Oh! Kaugong! Kamaldang! Ba't hindi ko kayo nagsasalita? Hiniram lang ho sana ako ng plancha. Kaugong! Kamaldang! Natakot ang kapitbahay dahil hindi nagsasalita si Kaugong at si Kamaldang. Nagtawag ng iba pang kapitbahay! Mga kapitbahay! Mga kapitbahay! Si Kaugong at saka si Kamaldang hindi nagsasalita! Tara! Samahan niyo ako sa kanila! At yun nga, nagpunta silang lahat sa bahay ni Kaugong at ni Kamaldang. Ngunit, kahit anong tapik at kalog ang gawin nila, hindi pa rin ito nagsasalita. Natakot ang mga kapitbahay! Sabi ng isa, "Ano kaya nangyari kay Kaugong at kay Kamaldang? Alam ko na! Tawagin natin ang albularyo!" At yun nga, dumating ang albularyo. Ugong, Maldang, Anong nangyayari sa inyo? Kahit anong gawin ng albularyo, wala itong nagawa. Kaya't napagdesisyonan niyang
Bukas na bukas na. Kailangan na natin silang ilibing, mga kapitbahay. Kung hindi, ay kakalat ang kulam na ito!
Naku! Ililibing na daw si Kaugong at si Kamaldang! Naku po! Nung dumating ang umaga na sila'y ililibing na, binuhat si Kaugong. Ngunit, hindi ito nagsalita. Bagkus ay pumikit na lamang na parang natutulog. Sa isip niya,
Hmm, ako na ang mananalo. Bukas, mamaya, ako ay lalabas ng hukay.
Sa lahat. Nung si Kamaldang naman na, ang binuhat, ay! Ay! Huwag niyo ako buhatin! Huwag niyo ako buhatin! Ikaw ang una nagsalita! Ako na ang manalo! Ikaw na ang palagi maghuhugas ng pinggan! Ah! Nagalit si Kamaldang, kaya kinuha ang takip ng katawan! Ano ako maghuhugas ng pinggan? Ikaw! Naghabulan silang dalawa. Ngunit, sino ba ang nanalo sa ating kwento? Hindi ba si Kaugong pa rin? At iyan ang kanilang kwento. Yan ang kwento ng bayan kong Santa Rosa. Muli, ako si Michael Paredes, galing sa bayan ng Santa Rosa, at ito ang aking kwento.